Nakikiramay kami, no, uh, Welling.
Nakikiramay, sir.
Ang kasama ng mama mo ah, noong naaksidente sila,
Yung pong aking stepfather.
yung stepfather mo, siya ang nag nagmamaneho ng pedicab.
Opo. Siya po ang nagmamaniho. Opo.
Open itong pedicab na ito, ha, parang yung may sidecar lang, di ba?
Opo, open. Opo.
Saan sila papunta sana noon, Welling?
Sila po ay galing po doon sa sa Dalahican. Galing sila sa in-invite nung mga apo na sila ay mag ano at na nagkain, nag-happening.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon sila ay pagka uwi nila ng alas dos.
Tanghalin tapat ito.
Opo, alas dos ay pauwi na raw.
Oo. Mm-mm.
Ngayon po ay pagdating ng alas singko hinanap namin, bakit ang tagal-tagal hindi pa nag hindi pa Opo, hindi po namin agad nalaman na naaksidente pala.
Ah, hindi nyo agad nalaman na naaksidente, naaksidente sila. Okay.
Nalaman po namin na may pulis na may pulis pumunta doon sa amin na yung aking magulang at yung aking stepfather ay naaksidente nga daw po.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So dali-dali po kami nga no, nasa lubong namin yung pulis, dali-dali kaming pumunta at nandun na nga daw sa sa ospital.
Ospital. Mm-mm.
Kaya po kami ay pumunta doon sa ospital, tin, nung tiningnan ko ang mama ko ay durugin na talaga, nakalagay sa wheelchair ay sa buhay pa po ay ang sabi kanila daw sinisiti scan, ang nagdala daw doon yung nakaaksidente at saka daw yung barangay.
Pero buhay pa ang mama mo nung ano niya. Okay. Mm-mm. Oo.
Kaya pumunta ko dito, tapos uh, pumunta ko doon sa dinala ko ng pulis da, sa police station kasama yung nakabangga.
Mm-mm.
Yun, inimbestigahan ho kami kung ano ang magiging settle ho namin. Ngayon ay wala po akong idea dahil ang isip ko kasi nandun lagi sa nanay ko kasi opo,
Mm-mm. Mm-mm. Ikaw, nandoon ka. Ilan sa ilan kayong magkakapatid na agad-agad na nakapunta sa ospital?
yung bayaw ko at saka yung ang bunso naming babae.
Okay. Magandang hapon po, Sergeant Velarde.
Magandang hapon po, ma'am.
Oo, nasa line three. Live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo, Sergeant Velarde. Ah, Sergeant, ano na po ang ah, naging kinahinatnan nitong ah, pag-iimbestiga sa aksidente na ito?
Yes po.
Yun pong ah, kung saan pumanaw po si Ma'am Marina Quizon. Nabangga po ni, ang inirereklamo ay si Mark Joseph Cabarles.
Yes po.
Mm-mm. Ano na po?
Bali, ma'am, iniintay ko po sila kasi nakuhanan ko na po sila ng habla.
Mm-hmm. Mm-mm.
Iniintay ko po si Sir Willing na bumalik po sa station kasi papile po namin yung case. Ay hindi pa po siya nakakabalik sa amin para po mabuo na po yung habla at maipile po sa piskalya.
Oh. Ah, okay. So handa naman na pala ang lahat ng dokumento na
Opo, do, handa na po. Eh, inasikaso naman ni Sir Bilardo,
Opo, opo.
naasikaso ng ano.
Bilarde.
Okay. Nagkausap na ba kayo, Welling, nitong si Mark Joseph?
Opo, ang actually ma'am, kami po ay nagkausap kami nung gabi na yon at nagkasundo po kami na ang aming dapat pag-usa, ang aming napag-usapan na napagkasunduan doon ay maghahati po kami sa lahat ng gastusin, hospital, medical, basta't lahat ang aming pinag
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Maghahati kayo.
Maghati kami kasi wala akong idea kasi ang, ang kanila kaling sabi doon, nag-overtake daw siya sa isang sasakyan na kulay puti.
Oo.
Ito namang stepfather ko ay bigla daw kumaliwa.
Ah, so ayan, depende na yan ngayon ano doon sa ah, investigasyon ng ah, kapulisan.
Opo.
Pero sang-ayon naman kay Master Sergeant Velarde, handa silang isampay yung kaso. Ah, Sergeant Velarde, meron bang nangyari na pirmahan ng some kind of settlement o wala?
Yes, yes ma'am, meron po. Nagkameron nga po sila ng kasunduan. Gaya, gaya po ng binabanggit ni Mister Willing Quizon, yun po, maghahati po sila sa lahat.
Oo.
Kaso, ang sabi po sa akin ni Mister Quizon, matapos po nung, nung gabing yun, kinabukasan po, nung kinukontak nila sila, sila Mark, ay hindi na, hindi na po ma-reach out.
Okay. Hindi na ma... Ah, okay. Ah,
So, ang advice ko po sa kanya, in-advisean ko na po agad na i-file namin yung case.
oo. Okay.
Tapos, at the same time, kung magbibigay man ng tulong si Mark, tanggapin po nila, diretso pa rin po ang filing na, namin. At least may ma- makakatulong po sa kanila sa finances.
Okay. Oo.
Yun po yun.
Ang stepfather mo na si George Frias, nagpapagaling kasi ano na rin siya, na nagkaroon rin siya ng mga...
Opo. Nagkaroon rin siya ng... Kaya nga lang po ay hindi nadala namin sa ospital at eh, wala na nga ho kami pera.
Oo. Oo.
At eh, sagad na ho ang aming ano, ang laki na ng ginastos.
Okay. Josie, kumusta ang lolo mo?
Yes po. Ito po, napapagaling pa po.
Nagpapagaling. Ah, meron ba siyang karampatan ng mga gamot na nauwi?
Opo.
Kompleto kayo sa gamot?
Wala pa po.
Nako, pero may mga reseta.
Opo. Pero hindi pa rin po siya po napapacheck up ng maayos. Kasi po, siyempre, kakulangan nga po.
Okay. Oo. Nangyari ito nung July, July
July thirty po.
July thirty po, alas tres po.
thirty. Pero nailibing na ang mama nyo.
Na, opo, kahapon po.
Ah, kahapon, nailibing na. Okay, uli- ulitin ko lang, Tatay George, nakikiramay po ang wanted sa radyo, no? Shari, ang inaano ko dito is ni hindi nga yung kabuuan ng gastusin ang hinihingi sana ng pamilya na ito, no? Kalahati lang.
Kalahati lang po sana eh.
Oo, magkano ba lahat-lahat ang nagastos ninyo? Mahigit kumulang.
Yung pong sa hospital lang po ay umabot ng kulang-kulang three hundred ata.
Mm-mm. Mm.
Ay nandito naman po yung, yung pinaka ano ng bill.
Oo. Pero nabayaran na yan.
Nabayar po na hiningi namin ang iba sa social welfare, ang iba naman po ay ipinangutang ho namin.
Oo. Okay. Oo.
Tapos yung mga gamot, at saka yun, yun nga, dami na, may, nagbinta kami kung ano-ano mga binibinta.
Mm-mm. Mm-mm.
Ay yun nga, yung gabi na yun ay hindi na nakipag-coordinate si, si ito si Cabarles.
Mm-mm.
At dinala na namin si nanay sa I C U at talagang nag, naghihirap na talaga eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nung tinawagan ko siya na makipag, makipagtulungan ka naman sa amin.
Oo, yun lang naman din talaga ang hinahanap natin, di ba?
Yun naman, hindi, hindi na nga,
Yung galangin lang yung ano, Mm-mm.
Pumayag na nga po, pumayag na nga po ako na kalahati lang ang hati na tayo.
Mm-mm.
Dapat nakipag-coordinate kayo sa amin sa anumang oras ay nandiyan kayo.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayun nga po, ay nung tinawagan ko uli, ay hindi na nagpag-coordinate sa akin.
Okay. May mensahe ba si Tatay George? Kasi mukhang hindi pa buo yung pagpapacheck up ni Tatay George kasi in, syempre inunan niyo muna si Nanay. Ano?
Opo, opo.
Oo. So si Tatay George, dapat pa itong madala sa ospital.
Ay, pwede po siguro kasi wala pa kaming ano eh, hindi na namin mapacheck up, wala na kaming pera eh.
Eh, siguro, Shari, di ba tayo tumutulong naman tayo ng ganyan. Tapos kung provincial hospital naman, ah, para sa mga gamot rin, ah, para lumakas si ah, Tatay ah, George.
Apo. Yes po.
Ah, Josie, sabihin mo kay Tatay George na tutulong naman ang Wanted sa radyo. Pero syempre pananagutan rin ito. Mark, ang hinahanap lang naman ng pamilya ay yung magpakita ka at panindigan mo yung usapan ninyo.
Eh, wala nga po ako ng bigat. Nagpapaumpisa ko lang po sa trabaho.
Oh, nasa barko kasi.
Nag-aaral po ako sa...
Ano bang barko itong nire-repair nyo? Ano ba ito? N- Welder ka.
sa Opo, welder po.
Diyan rin sa Lucena? Nasa Quezon ka rin ba?
Opo. Opo, sa Lucena po.
Oh. Ang, ang maipapayo ko sa'yo, Mark, ipanindigan mo ito, maghanap ka ng paraan ng kung paano mo matutugunan. Kalahati lang naman eh. 'Di ba?
Kaya po,
O tapos kaysa naman sa mawalan ka, kasi ito handa na sila nakasuhan ka. Pag nakasuhan ka, may kasamang kulong pa ito.
opo. Nag-iipon na nga po ako ng pera. Wala rin po pera eh.
Hmm. Shari, ako ang tingin ko dito is ituloy na natin yung pag-file ng kaso. Uh, maasistihan naman natin.
Sige po.
Of course yan, magkakaroon ng preliminary conference pa naman yan.
Opo.
Mag- Kasi ang mahalaga dito, Mark, humarap ka.
Sergeant Velarde, hello po.
Yes po. Yes po.
Sir, meron po bang lisensya si Sir Cabarles po nung nangyari po?
Mm. Si Mark.
Or siya po ba?
Yes, ma'am. Kompleto po siya. Nandiyan naman po sa report.
Mm.
Naka-indicate naman po dyan.
Okay.
Nakainom po ba siya, sir? Or kahit po dun sa, sa kabilang side po, may mga nakainom po ba?
Ang nakainom po ay si Tatay George.
Oh.
Mm, si tatay, kasi galing sa ano.
Opo.
Oo. So yan nga ang sinasabi na ah, hati sila. Parang inaako naman nila rin na hindi naman lahat.
Kaya nga
Oh.
Mm-mm.
po, kaya po nag, ano, nag-come up sila puro pa sa hati yata. Kasi syempre inisip din nila po na nakakainom si Tatay George.
Mm-mm.
Then yung kwento nga po na bigla pong nagkaliwa si Tatay, which makikita naman natin po sa video na talagang kumaliwa naman po na hindi man lang tumingin si Tatay George dun sa darating na may, may mapadarating na sasakyan po.
Mm-mm.
Kaya siguro po na gano'n din ang kanilang naging usapan.
Okay. Pero sa findings, sa findings niyo po, ah, meron rin naman talagang liability at responsibility yung si Mark.
Yes po, precisely po.
Oo. Okay. So, ito, Shari, again, appreciation of evidence na lang ito sa korte, di ba?
Opo.
Pero ah, sa ikaluluwag naman ng pamilya, no, both sides ito, magharap-harapan.
Opo.
Huwag nating talikuran yung insidente o yung nangyari. At kung ano man ang kailangan panagutan, maging buo man ito, kalahati, one-fourth o kung ano pa man, ay panagutan.
Opo.
Oo. Tama, buhay nga ang nawala at hindi talaga biro yan, ano? Kahit na sabihin nating may edad na, eh may pamilya ito. Higit pa riyan si Tatay George. An- ano pala, ten years younger, ha? Ah, mas bata si Tatay George. At meron pa ring binubuhay.
Opo.
Sarili niya at saka siguro nagtutulong-tulungan din itong mag-anak na ito. Mark, ah, gusto lang namin malaman, handa ka bang humarap?
Opo, handa naman po.
Okay. So yun lang ang commit, yun,
Wala na po talaga ako pera ngayon.
mm, yun ang commitment na gusto natin malaman para makahanap tayo ng paraan kung paano matutugunan yung mga pangangailangan ng pamilya, ha?
Opo.
At saka hindi yun, hindi naman yun lahat ang ah, pinapasagot. Kung ano lang rin siguro yung nilalaman nung ah, investigasyon at kung ano yung liability mo at responsibilidad mo, harapin natin, ha?
Ah, Sergeant Velarde?
Yes po.
Opo, gaano po kabilis si Cabarles po nung mangyari po yung insidente? At napatunayan po ba na meron po talaga siyang iniwasan na puting or may inovertaken po siya na puting sasakyan, ah, gaw- dahilan po para tumama po siya sa puwitan po nila ah, ng minamaneho pong uh, pedicab po nila Tatay George?
Mm-mm.
Yes po, ang takbo siguro po niya mga fifty above. Ta- Yung uh, sasakyan po kasing inovertake niya is malayo po dun sa pedicab, what na van. Talaga lang po ang, tak ang takbo po nung motor ay may kabilisan.
Mm. So mabilis.
So, makikita naman po talaga dun sa video na hindi na niya nagawang magpreno pa.
Oh, kasi ang yes. Oo. Oo.
Kaya, kaya tumama po siya dun sa hulihan ng sidecar ng ano po, pedicab.
At saka ang pedicab, eh, padjak nga eh. So ang bagal niyan.
Mm-hmm.
Opo.
Mabagal yan. Sabihin na natin na lumiko, pero napakabagal. Mark, ah, yun ang tinanong ko, no, handa ka bang humarap para naman panagutan kung ano ang responsibilidad mo dito sa insidenteng ito?
Opo, opo, handa naman po.
Okay. Ah, ikaw naman ay may trabaho, di ba?
Opo, meron po.
Okay. Ikaw naman ay mapag, may mapagkukunan ng kung anumang tulong ang kakailanganin din ng mag-anak na ito.
Opo.
Okay. May mensahe ka ba para sa pamilya ni Nanay Marina?
Sana yung mapatawad niyo po ako. Hindi ko rin naman po ginusto yun.
Mm-mm.
Wala po.
Okay.
Patawarin po sana nila ako.
Okay. Parang umiiyak yata si, ano, no? Medyo emotional rin si...
Emotional na din po siya.
Ah, matagal ka na bang nagmomotor, Mark?
Opo, apat na taon po.
Four years. Kanino yung motor na gamit mo?
Sa akin po.
Sa'yo yun. May pamilya ka na ba?
Wala pa po.
Wala pa. May mga magulang ka pa?
Opo, meron po.
May mga kapatid ka pa?
Meron din po.
Okay. Sige, so humingi ka naman na ng tawad. I, ah, Willing, ano naman ang mai may mensahe mo?
Ang mensahe ko lang sana sa iyo, dapat nakita mo naman malayo pa yung mga matanda eh. Dapat ikaw ay huwag kang masyadong maangas kasi sa pagmamaniho. Kita naman sa akin ito sa full video na ako, ako mismo ang kumuha na ang pinuntahan ko doon, na hindi ka bumalik sa iyong linya, na pag overtake mo, dapat ikaw bumalik sa tama mong linya. Ang ginawa mo, dinidiretso mo yung pangatlong linya. Talaga abutin mo talaga yung sila. Kaya ikaw, ako handa na magpatawad eh. Sino ba naman ako hindi magpatawad eh. Kaya nga doon sa senaryo na yon, kaya ako'y nag, ano, sinahati tayo dahil hindi ko alam ang pangyayari. At saka ikaw nagsinungaling sa akin, ang sabi mo, biglang umovertake.
Mm-mm.
Kung umovertake ka ng biglang umovertake, dapat ang tama nun sa side na may dito sa may kaliwa. Sabi mo kasi, pag overtake mo, biglang kumaliwa.
Mm.
Kaya doon ako nagalit sa iyo eh. Nung nakita kong video, ang layo pa pala.
Mm.
Diniretso mo yung way na yon. Ako, mag, nagmumotor din ako eh. Ang tagal ko sa kalsada.
Ah, Shari, palagay ko leksyon, may mga leksyon tayo at aral na mapupulot dito, no?
Pero
Unang-una na, pag may mga insidente at pangyayari na ganito, wala talagang mawawala sa inyo kung humarap kayo kasi lalong mag-iinit ang pangyayari kung tumalikod tayo eh sa usapan. Ah, palagay ko yun pang isang kinainit ng ulo ninyo, ano, ah, Welling.
Opo, mahambog kasi siya. Tapos isa pa doon, na, naki, ano lang kami, ako'y nagmamakawa na yung gabi na yon.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Natulungan mo na, ipasok na si mama sa I C U.
Mm-mm.
Gumawa ka ng paraan. Sabi, tinutusan mo pa ako na ibinta ko daw ang motor. Ay, ibibinta ko motor, kadikasuhan mo pa ako.
Mm-mm. Okay.
Buhay ng nanay ko dito nakataya, bra, Brad. Kaya, nako, hirap, hirap tanggapin. Imbis, ma-
Sige.
ah,
Hindi na natin maibabalik syempre ang buhay ni nanay, di ba? Pero maging leksyon ito ah, sa ating mga riders, no? Ah, tanghaling tapat pa ito. Maluwag naman ang kalsada, no?
medyo mat matulin siya na.
Mabilis, mabilis masyado.
Hindi kasi natin pwede ipakita yung mismong pagbangga, attorney.
may, mayroon po kang kakarira, tatlo yan sila eh. Kinarira niya yung ano eh. Kaya uh, sa tingin ko, nakatingin, hindi siya nakatingin sa unahan, nakatingin siya dito sa...
Ah, meron pa bang mas ma, ano ito, may malalim.
Opo, tatlo yung magkakasama yan.
Nako, baka, okay.
Eh, kaya, kaya siguro yung, yung pagti...
So kasama na siguro ito doon sa inspection ni, ay sa investigasyon ni Sergeant Velarde. Eh, kung minsan, ginawa pang pangkarerahan ang karsada.
Mm-mm. So meron pang iba ito.
Opo.
And I think mahagip naman yan ng video, Shari, pagka ano, di ba?
Opo.
Hindi lang kasi tama ka, hindi natin pwedeng ipakita yung pagsalpok mismo ng anim.
Opo. Yung pagsalpok. Pero nung napanood ko nga po, uh, attorney, mabilis po yung, ah, yung motor.
Mm-mm. Oo. At saka actually, nasa linya sila tatay.
Opo, sa linyo.
Hindi sila, wa- i- walang, hindi sila lihis.
Oo.
Ah, ano lang, yung tama lang na pagbagal para nag-iingat siya.
Oo.
Nag-iingat siya, naliliko siya, sinalpok siya from behind.
Oo.
So, ano ito, Shari, y- y- ang ano kasi niyan is kung sino ang bumangga sa likod, even sa dalawang kotse, ang, as- ang presumption talaga is yung may kasalanan is yung bumangga sa likod. Kasi dapat may distansya ka eh, na iniiwan.
Tama, attorney.
Pero, ayun na nga po, Welling, ah, sasamahan ka naman at tutulungan ka ng Wanted sa Radyo. Ah, handa na lahat ng mga dokumento para maisampa niyo yung kaso. Bagamat kung ano man tulad ng sinabi ni Sergeant ah, Velarde, kung ano man ang maitutulong, tanggapin natin yon.
Opo, opo.
Pero hindi ibig sabihin na uurong ang kaso. Mark, so sana ano ito ha, leksyon ito Mark ha. Huwag masyadong mabilis ang pag-arangkada pag nasa karsada. Ah, hindi tayo nakikipagkarerahan sa kapwa natin motor at lalong hindi tayo nakikipagkarerahan sa mga kotse o sa mga van. Okay? Buhay ang naging buwis para sa leksyon na ito. Sana makapulot ng aral, hindi lamang si Mark, pero lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Marami rin namang nagmumotor na maingat talaga.
Mm. Mm-hmm.
Ah, kaya, kaya lang ko minsan, alam mo yung, yung pag nakasakay ka sa, kasi gwapo ka eh. Pag nakamotor ka.
Mm, tama, mabilis po.
Oo.
Opo. So, sir, sasamahan po kayo ng aming reporter po and then uh, magkakaroon po tayo ng uh, paghaharap po sa tanggapan po nila Sergeant Velarde.
Mm-mm.
Ipapatawag din po natin doon si Mark Joseph Cabarles para po doon sa hatian po ninyo. Pauobligahin po natin siya, sir. At kung meron din po yung uh, maitutulong po ang aming programa para po kay Tatay George na nagpapanggaling po ngayon, um, sabihan niyo po yung reporter po namin para makatulong po kami. I-schedule po natin, sir, yung pagpunta po natin ng Lucena.
Opo.
Uh, sasamahan po namin kayo.
Sige po.
Tapos uh, paubligahin na lang din po natin si Sir Mark Cabarles na humarap po para makuha din po natin yung kung ano man po yung uh, uh, side niya.
Side naman niya, yung sa loobin niya.
Okay, sir?
Opo, sige po.
Salamat po at uh, muli po ang aming uh, pakikiramay po sa inyong pamilya. Magandang hapon po.